Hi guys! Ito na yung kanin natin na lumpia. Yung kanin natin na lumpiang, ginawa nating lumpiang Shanghai. Pero may ulam na yan guys sa loob. May ulam na yan. Kaya try natin. Tapos pansit. Pansit. Ginawa ko rin lumpiang Shanghai na pansit. Ayan siya. Yung malalaki, kanin yan. Mahirap pala balutin. Nahihirapan ako magbalot sa kanin. Kasi, lalo na ang kanin ko ay malagkit. Tinatry ko lang kasi gusto ko maggawa ng ano guys, yung malagkit ba? Yung biko na Shanghai. Gagawin ng bikong Shanghai guys. Ito guys yung aray ko, minute. Ito yung kanin na may pansit. Ayan guys. Yan ang kanin na may pansit. Tapos ito, na may isa. Yung kanin dyan pa. Ulam dun, oh. Meron din adobo.
Si
Ito.
kanin na may ulam.
Ito yung kanin na may naduro guys kasi ang purol naman ng panghiwa ko guys.
Adobo.
Ayaw tumalab. Hmm. Kaya nadurog. Oh, durog. Kasi <laughs> hindi man tumalab guys eh. Ayan siya oh. Ayan siya. May palaman.
Mm.
Ayan siya. Nadurog lang guys. Ayan oh.
Hindi na pala man, manok na may sili na may bell pepper.
Ayan. Chicken yan. Adobo. May tikman natin. Tikman guys. Mm. Ay! <laughs>
Kinuha na siya.
Ang init kaya nakakaluha. Naalala ko tuloy. Yeah.
Si pansit.
Ang sayang.